Makapangyarihang Diyos, Ama na puno ng kabutihan, kami ay nagpapakumbabang lumalapit sa iyong harapan, nagpapasalamat para sa biyaya ng buhay at sa pagkakataong maghanap ng pag-unawa at karunungan sa iyong salita. Naway liwanagan kami ng Espiritu Santo sa oras na ito ng pagninilay. Buksan ang aming mga puso at isipan upang tanggapin ang iyong mensahe ng malinaw at totoo. Naway bawat salita ay magbigay inspirasyon sa amin ng tapat na pagnanais na tumugma sa iyong kalooban, at habang pinagninilayan namin ang lalim ng mga kasulatan, kami ay mahubog at mabago upang mamuhay ng nagpapakita ng iyong kaluwalhatian. Bigyan mo kami, Panginoon, ng karunungan upang maunawaan na ang iyong salita ang ilaw sa aming landas at pagkain para sa aming mga kaluluwa. Amen. Ngayon, simulan natin ang pagbasa ng salita ng Panginoon mula sa Aklat ng 2 Timoteo, Kabanata 3, talata 16 na hanggang 17. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo, pagsaway, pagtutuwid, at pagsasanay sa katuwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap at handang-handang gumawa ng lahat ng mabuting gawa. Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang sipi mula kay Timoteo, kung saan mababasa natin na ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos, ay karapat-dapat sa mas malalim at masusing pagninilay upang lubos nating maunawaan kung paano ang inspirasyon ng Diyos ay direktang nakakaapekto sa ating mga buhay. Ang Biblia ay hindi lamang isang simpleng kasaysayan o isang koleksyon ng mga kautusan. Ito ang mismong daan na pinili ng Diyos upang makipag-ugnayan sa atin. Sa bawat pagbasa at pagninilay sa mga kasulatan, tayo ay tulad ng mga disipulo na nakaupo sa paanan ng guro, sumasagap ng bawat aral na nais niyang ipahatid sa atin. Kaya't mahalaga na sa bawat bahagi ng Biblia ay humanap tayo ng personal na mensahe, dahil laging may gabay na nakalaan para sa atin. Sa pagsabi ni Pablo na ang kasulatan ay kapaki-pakinabang para sa pagtuturo, inaanyayahan tayo na buksan ang ating mga isip at puso. Maraming beses tayong nakakaranas ng kalituhan o kawalang katiyakan. Ngunit sa pagbabalik loob sa salita ng Diyos, natutuklasan natin ang mga mahahalagang aral para sa isang makabuluhang buhay. Sa isang mundo kung saan maraming tinig ang nagtuturo na ang kaligayahan ay nasa material na tagumpay, katanyagan o personal na kagustuhan, pinaalalahanan tayo ng Biblia na ang tunay na ligaya ay nasa pusong naghahangad ng kalooban ng Diyos, isang pusong mapagkumbaba, mapagmahal sa kapwa, at namumuhay sa kapayapaang batay sa kung ano ang kalugod-lugod sa Kanya. Ang pagtuturo na ito ay hindi mapanghigpit, kundi nagpapalaya, sapagkat ipinakikita nito sa atin ang isang malinaw at tunay na daan patungo sa isang makabuluhang buhay. Bukod sa pagtuturo, binanggit din ni Pablo ang pagsaway. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos, tayo ay napapaisip sa ating mga kilos at desisyon. Bagaman minsan mahirap tanggapin, Lahat tayo ay nangangailangan ng paggabay at pagwawasto. Sino ba ang hindi nawalan ng direksyon o nadala ng pride, inggit o galit? Ang pagsaway mula sa salita ay, sa totoo, isang tawag mula sa Diyos upang iwaksi ang anumang humahadlang sa ating kaugnayan sa Kanya. Tulad ng kwento ng alibughang anak, laging bukas ang pagmamahal ng Diyos para sa atin, handang tanggapin tayo kahit matapos ang ating mga pagkakamali. Tulad ng isang amang bukas ang mga bisig, hinihintay tayo ng Diyos upang tanggapin ang Kanyang pagwawasto bilang isang pagkakataon na maging mas mabuti at mas malapit sa layunin niya para sa atin. Ang pagwawasto, ang ikatlong aspeto na binigyang diin ni Pablo, ay hindi dapat tingnan bilang negatibo. Sa halip, ito ay isang pagpapahayag ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Tulad nga ng sinabi sa Kawikaan, ang nagmamahal, nagwawasto. Mahalaga ang maunawaan na ang Diyos ay nagwawasto, hindi para hatulan tayo, kundi para tayo ay maging mas mahusay. Tulad ng ginto na pinadaraan sa apoy upang linisin at makita ang tunay nitong halaga, ang pagwawasto ng Diyos, kapag tinanggap ng may pagpapakumbaba, ay nag-aalis ng anumang humahadlang sa atin na maging kawangis niya. Bawat pagwawasto ay isang pagkakataon para sa pagsulong at paglago sa espirit. Panghuli, binanggit ang pagsasanay sa katuwiran. Ito ay ang paanyaya na maging kinatawan ng kaharian ng Diyos, mamuhay ng may hustisya at pagiging matuwid. Sa pagsasabuhay ng pagsasanay na ito, naipapakita natin ang kabutihan at habag ni Kristo sa lahat ng ating nakakasalamuha. Nakikita ito sa maliliit na gawain tulad ng pagpapasensya at pagpapatawad, pati na rin sa malalaking desisyon, gaya ng pagpili ng landas na nagtataguyod ng kapayapaan at pagmamahal, kahit pa ito ay nangangailangan ng sakripisyo. Ang pagsasanay sa katuwiran ay ang tawag na maging ilaw sa mundo, ipinapakita na ang mga halagang makadiyos ay mas mataas kaysa anumang makamundong halaga. Mga kapatid, habang ninilay-nilayan natin ang siping ito, damang-dama natin ang lalim at kagandahan ng salita ng Diyos sa ating mga buhay. Nang isulat ni Pablo ang mga salitang ito kay Timoteo, ang kanyang batang disipulo, nais niyang ipasa ang isang napakahalagang katotohanan: ang banal na kasulatan ay ang hininga ng Diyos, ang mismong paghinga ng Diyos na ipinasa sa mundo, at wala nang mas banal kaysa sa mga salitang iniwan niya sa atin. At ang kasulatang ito, na kinasihan ng Diyos, ay may malinaw na layunin. Ito ay para turuan tayo, iwasto ang ating mga pagkakamali, sanayin tayo sa katuwiran, at ihanda tayo para sa bawat mabuting gawa. Sa pagtingin natin sa ating mga paglalakbay, maraming beses nating hinahanap ang mga kasagutan, kahulugan at gabay. Nabubuhay tayo sa isang mundo na punong-puno ng iba't ibang landas at boses na nag-alok ng kaligayahan at kasiyahan.
ngunit ilan lamang ang tunay na nagtuturo ng tamang direksyon. At dito, lumilitaw ang salita ng Diyos bilang isang hindi nagkakamaling kompas, isang ilaw na tumatanglaw sa ating mga hakbang. Nang sinabi ni Pablo na ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos, pinatotohanan niya na wala ritong hindi mahalaga. Bawat salita ay mahalaga para sa ating paghubog sa espiritu at moralidad. Sa pagbabasa ng Biblia, hinahayaan natin ang inspirasyong ito na salatain ang ating puso at tulungan tayong lumago sa pananampalataya. Binigyang diin ni Pablo ang apat na pangunahing aspeto ng kasulatan: pagtuturo, pagsaway, pagwawasto, at pagsasanay sa katuwira. Sa pagtuturo, ipinapakita ng salita ng Diyos ang mga walang hanggang katotohanan, ang kanyang likas na kabutihan, at ang tamang paraan ng pamumuhay. Tinuturuan tayo nito tungkol sa pag-ibig, pagpapatawad, awa at pagsuno. Ang aral na ito ang matibay na pundasyon kung saan natin maitatayo ang ating buhay. Madalas, tayo ay tulad ng mga batang nangangailangan ng gabay, at ang Diyos, bilang isang mapagmahal na Ama, ay tinuturuan tayo sa pamamagitan ng mga kasulatan. Ang pagsaway, kahit hindi komportable, ay isang mahalagang kasangkapan. Ang salita ng Diyos sa pagwawasto ay nagpapakita ng ating mga pagkukulang at nag-anyaya sa atin sa tunay na pagbabago. Ang prosesong ito ay pagkakataon para sa paglago, dahil sa tuwing tayo ay itinutuwid ng Diyos, inaanyayahan niya tayo sa mas malapit na pakikipag-ugnayan sa Kanya, upang talikuran ang anumang naglalayo sa atin sa Kanya at yakapin ang kabanalan at kalinisa. Ang pagwawasto mula sa Diyos ay, higit sa lahat, isang akto ng pagmamahal. Siya ang pastol na gumagabay sa kanyang kawan, at tayo, bilang kanyang mga tupa, ay minsang naliliga. Ang pagwawasto mula sa kasulatan ay may layuning protektahan tayo at panatilihing malapit sa puso ng Diyos. Sa gitna ng mga pagsubok, marami sa atin ang naghahanap ng aliw sa mga salita ng isang salmo o isang parabula ni Hesus, at nararamdaman natin ang banayad at mapagmahal na pagwawasto na nagbabalik loob sa atin sa tamang landas at nagdudulot ng kapayapaang nagmumula sa Diyos. Ang pagsasanay sa katuwiran ay nagpapaalala na ang salita ng Diyos ay gumagabay sa atin tungo sa kabanalan at isang buhay na matuwid at karapat-dapat. Ang pagsasanay sa katuwiran ay ang pagsisikap na mamuhay ayon sa mga makadiyos na halaga, pagtrato sa kapwa ng may paggalang at malasakit. Ito ang naghahanda sa atin upang maging mga instrumento ng Diyos dito sa lupa, isinasakatuparan ang kanyang kalooban sa bawat aspeto ng ating buhay. Paano natin maisasabuhay ang mga aral na ito? Una, mga kapatid, kailangan nating magsanay ng palagiang pagbabasa at pagninilay sa mga kasulatan. Hindi sapat na mabasa lamang ng bahagya ang salita ng Diyos, kailangang ito ay nakaugat sa ating mga puso, upang maging gabay sa araw-araw. Alam natin na dito natin matatagpuan ang karunungan at gabay. Tulad ng itinuro ni Hesus ang panalangin at pagpapahalaga sa pakikipag-ugnayan sa Ama, inaanyayahan niya tayong magpakabusog sa Espiritu sa pamamagitan ng kanyang salita, upang tayo ay maging ganap at handang maglingkod sa kanyang kaharian. Sa ating pagninilay sa mga kasulatan, naway maging bukas ang ating puso sa mga pagwawasto at pagsaway nito. Maaring may mga kaugalian na kailangang baguhin upang mas maging kaayon sa kalooban ng Diyos. Marahil sa ilang pagkakataon, sinunod natin ang mga payo ng mundo sa halip na ang tinig ng Diyos. Ang pagwawasto ay isang pagkakataon upang bumalik sa Ama at muling mapagtibay ang ating pananampalataya. At sa ating pagsasanay sa katuwiran, naway maipakita natin ito sa ating mga kilos, maging ilaw para sa mga nakapaligid sa atin at patunay ng pagmamahal ni Kristo sa ating mga salita at gawa. Paano natin maisasagawa ang lahat ng ito? Ang unang hakbang ay gawing sagrado at araw-araw na ugali ang pagbabasa ng Biblia. Tulad ng pagkain na nagpapalusog sa katawan, ang salita ng Diyos ang nagpapalakas ng ating kaluluwa. Maglaan tayo ng mga sandali para magbasa at magbulay-bulay sa mga kasulatan, para sa pagbabago ng ating puso at isip. Kahit sa isang abalang araw, kahit maikling sandali ng dedikasyon, ay sapat na upang tayo ay palakasin ng Diyos. Upang tayo ay maging ganap at handang-handa sa lahat ng mabuting gawa, kinakailangan nating mapanatili ang tuloy-tuloy na ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Sa panalangin, humihingi tayo ng lakas at karunungan upang maisabuhay ang mga aral ng kasulatan sa ating mga buhay. Ang panalangin ang nag-ugnay sa atin sa kalooban ng Diyos, kinikilala ang ating mga kakulangan, at buong pagtitiwalang isinusuko ang lahat sa Kanya. Sa pagtatapos ng pagninilay na ito, tayo ay inaanyayahang manalangin at pasalamatan ang Diyos para sa Kanyang salita, na nagtuturo, nagwawasto, at nagpapalakas sa atin upang maging tapat na lingkod sa Kanyang kaharian. Ialay natin sa Diyos ang lahat ng ating napagnilayan, upang gabayan niya tayo at bigyan ng kakayahan na mamuhay ng may pananampalataya at paglilingkod. Tayo ay magdasal ng sama-samang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at Hail Mary, na may buong pagtitiwala na ang ating mga panalangin ay abot sa puso ng Diyos, at naway ituwid at hubugin niya tayo ng may pagmamahal. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Mahal na Reyna, Ina ng awa, buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga anak ni Eva.
Sa iyo kami dumaraing, nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawangis, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso at nais mong ipagpatuloy ang iyong paglalakbay sa pananampalataya, mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang notifications para hindi mo makaligtaan ang susunod na mga sandali ng pagninilay. Kung nabasa mo hanggang dito, i-comment ang "Naniniwala ako sa lakas ng pananampalataya" bilang tanda ng iyong dedikasyon sa paghahanap sa Diyos at sa pagbibigay ng liwanag ng Kanyang salita sa iyong buhay. Nawa'y sumaiyo ang kapayapaan ni Kristo, binabago tayo para sa isang buhay na may katarungan, pagmamahal at pananampalataya.